30% nang tapos ang pagsasaayos at pagtatanggal ng mga nakalaylay na kable ng kuryente at telco sa Batangas City. Ayon yan sa TDRO. Narito ang report ni Denise Abante.
Mga nakalaylay na kable, buhol-buhol at pinuluputan na ng mga baging. Ganyan ang mga kableng itinuturing na eyesore at nakababahalang naglipana sa mga gilid ng kalsada sa lungsod ng Batangas na siyang mahigpit na ipinatatanggal at ipinasasaayos ng EBD Task Force Disiplina sa tulong na rin ng TDRO Batangas City. Pagpasok pa lamang ng taon, puspusan na ang pagpapatanggal nito sa mga telco at ilan pang service providers.
Sa lungsod po ng Batangas sa kasalukuyan, masasabi po natin siguro na pagdating sa pagsasaayos sa mga kable, nasa mahigit sa 30% na po tayo. Ito po ay inuutay-utay natin, nag-a-assign tayo ng areas.
Sa bahaging ito ng Barangay Sampaga, Batangas City, nasa 50% na raw ng mga kable ang naisaayos na nila at pinutol ang mga patay ng linya ng ilang service providers. Bagay na mahigpit na binabantayan ng monitoring team upang maabot ang target na bago matapos ang taong kasalukuyan, matanggal na ang mga itinuturing na sagabal sa kalsada.
Kinakailangan matapos nila simula doon sa may Governor Carpio hanggang sa may San Jose Sico. Patuloy pa rin yung ginagawang monitoring ng TDRO at ng Task Force Disiplina nang sa ganon masigurado natin na yung mga ginawa nila ay nasa ayos. Kung hindi, babalik at babalik sila doon.
Hindi na nagbigay pa ng panayam sa harap ng kamera ang ilang telecommunication companies, ngunit pagtitiyak daw nila na agad nilang isasaayos ang mga nakalaylay at buhol-buhol nilang mga kable. Kasama si Buhay Adante Jr., Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.